Carl Jammes Martin!
Double K, double K, tambayan na tunay. Boxing balik.
Hello mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now, dahil sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban. Good luck Team Carl Martin sa laban mo mamaya. Ang Wonder Boy ng Ifugao ay muling papasok sa ring para patunayan na siya pa rin ang isa sa mga pinaka-explosive fighters sa Philippine boxing scene. Hindi lang ito basta laban, ito ay pagsubok ng tapang at puso. Si Carl Jammes Martin, kilala sa kanyang agresibong estilo at kombinasyong parang bagyo, ay muling magpapakita ng lakas laban sa kalabang handang makipagsabayan sa kanya sa ilalim ng event na Thrilla in Manila. Mula sa kanyang mga laban sa Ifugao hanggang sa malalaking entablado sa Maynila, si Martin ay laging nagbibigay ng show para sa bayan. Mabilis, malakas, at walang atrasan, ganyan kilala si Carl. Pero ngayong gabi, ibang antas ang haharapin niya. Ang tanong, kayang-kaya pa rin ba niyang dominahin ang laban tulad ng dati? Ayon sa mga nakasaksi sa kanyang training camp, grabe raw ang kondisyon ni Martin ngayon, mula sa sparring sessions hanggang sa focus drills, walang pinapalampas ang Team Ifugao Promotion. Kita mo sa mga mata niya, gutom siya para sa panalo. At gaya ng dati, dala niya ang bandera ng Pilipinas sa bawat suntok na bitaw. Kung kilala mo si Martin, alam mong hindi lang ito basta karera, ito ay mission. Mission niyang ipakita na kaya ng Pinoy boxer na lumaban, manalo, at magningning sa kahit anong laban. Kaya ngayong gabi, sabay-sabay nating isigaw, Laban Pilipinas. Laban Wonder Boy. Good luck sa iyo, Carl Jammes Martin. Buong bansa, nasa likod mo. At yan mga kabuksing, abangan natin ang resulta ng laban mamaya at siguradong may highlight na aabangan tayo. Kung gusto mo ng mabilis at solid na boxing updates, dito lang yan sa Double K T V. Ako si Kin Kurt, at tandaan, sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban.